Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang pagpapahayag sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nakatayo si Juan at ang dalawa sa kanyang mga alagad. Nakita niya si Jesus na nagdaraan at kaniyang sinabi, "Masdan ang kordero ng Diyos." Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya at sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makitang sumusunod sila ay kanyang tinanong, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sumagot sila, "Saan po kayo nakatira, Rabi?" Ang kahulugan ng salitang ito'y guro. "Halikayo at tignan ninyo," ani Jesus. Sumama sila at nakita nila ang kaniyang tinitirhan, at tumuloy sila roon ng araw na yaon. Nooy mag-iikaapat na ng hapon. Ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan ay sumunod at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kapatid niyang ito at kaniyang sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesiyas." Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo. At siya'y isinama ni Andres kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw si Simon na anak ni Juan. Ang ipangangalan sa iyo'y Cefas." Ang katumbas ng pangalang ito'y Pedro. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kagalakan at pagpapala po sa inyong lahat. Ano ang hinahanap ninyo? Mga kapatid, ito po'y alingawngaw, eko ng ating mga pansariling katanungan din sana sa ating mga sarili. Ano nga ba yung hinahanap natin sa buhay natin sa araw-araw? Naghahanap ng kaligayahan, kagandahan, kasikatan, at kung ano-ano pang anyo ng paghahanap na ginagawa ng tao. Hindi po masama ang mga anyong ito ng layunin, ang mga hangarin o mithiin ng pag-unlad, pagiging sikat, pagkakaroon ng magandang posisyon, pagkakaroon ng maraming pera. Hindi naman masama sana ang mga hangaring iyan. Subalit ang mga hangaring iyay may katapusan. Sapagkat sa mundong ito na walang permanente, napakababang anyo ng mga mithiin ng mga ito. Kaya nga inaanyayahan tayo ngayon ng ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng ating Ebanghelyo na subukan natin siya. Come and see.
Sapagkat sa katotohanan, kapag ang Panginoon ang una nating hinanap sa ating buhay, susunod na ang lahat ng mga pagpapala. At maging ang mga anyo ng pagsubok ay makikilala na natin bilang mga anyo ng pagpapala na magdadala sa atin sa tunay na plano ng Diyos sa ating buhay. Madaling tanggapin ang bawat mangyayari sa ating buhay kapag nakaugnay tayo sa Panginoon. Kapag may mga pagkakataon na nag-aalay tayo ng panahon upang kausapin Siya. At ang ating unang pagbasa ay nagbibigay ng napakagandang anyo ng pakikipag-usap sa Diyos. Mangusap ka, Panginoon, makikinig ang iyong lingkod. Speak, Lord. Your servant is listening. Diba kasi madalas kabaligtaran ang nangyayari. Mangungusap ako, Panginoon, makinig ka sa iyong lingkod. Minsan ganun yung nangyayari. Marami tayong hinihiling sa Diyos. At kapag ang natanggap natin sa ating buhay, hindi iyong hinihiling natin, may mga pagkakataon na nagtatampo tayo, naghihinanakit. Subalit kung ang ating panalangin ay katulad ng kay Samuel, mangusap ka, Panginoon, makikinig ang iyong lingkod. Makakatulad din tayo ni Maria. Mangyari sa akin ang ayon sa iyong kalooban. Mga minamahal na kapatid, maraming mga mangyayari sa buhay natin na hindi ang siyang hinahangad natin. Kaya maging malinaw sana sa atin na madalas ang plano natin ay iba sa plano ng Diyos. At madalas magtatagpo lang ang mga ito, ang plano ng Diyos at ang sarili nating plano, kapag mayroon tayong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kapag tayo'y nananatili sa Kanyang presensya. Kahit ilang oras sa loob ng isang araw, sa loob ng maghapon, sana magkaroon tayo ng pagkakataong tumahimik sa harapan ng Diyos. Kausapin siya sa katahimikan at pakinggan ang Kanyang boses sa katahimikan. Actually, ang katahimikan, hindi naman ito yung, yung talagang absence ng sound. Pag sinabi mong katahimikan, ito yung pagkawala ng ating sarili. Diba? Kasi kaya tayo nag-iingay, minsan gusto nating makita yung ating sarili. Gusto nating makita na tayo'y umiiral, na tayo'y nag-e-exist. Subalit, kapag yung tunay na katahimikan, iyo'y pagkawala muna ng sarili at paglitaw ng presensya ng Diyos. No? Pa, pag, pagbibigay ng panahon na ang Diyos naman ang umiral, ang kanyang kalooban at hindi ang ating mga kalooban.
Sa gayong masasabi rin natin, katulad ni San Pablo, kung nabubuhay man ako, nabubuhay ako para kay Kristo. No, yung pamumuhay natin, may ugnayan na sa ating Panginoon. Hindi na siya madaling maigupo. Hindi na siya madaling sumuko sa mga pagsubok. Sa halip, hinaharap niya ito kasama ang Diyos. Yun yung maganda kapag meron tayong ugnayan sa Diyos. Hindi mawawala ang mga pagsubok, hindi mawawala ang mga paghihirap, subalit magiging madali o hindi, kung hindi man madali, sigurado ang pagtatagumpay kasi hindi tayo nag-iisa, kasama natin ang Diyos. Harinawa, mga minamahal na kapatid, ang palagiang pagdalo ninyo sa Eukaristiya ay maging tunay na hangaring hanapin ang Diyos sa Eukaristiya at sa ating kapwa. Sa ganyang diwa, mga minamahal na kapatid, tayo rin nawa sa ating mga sarili ay masambit ang sinabi ng ating salmo. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Patnubayan at pagpalain po kayo lagi ng ating mapagmahal na Diyos.